Uy, solid naman ang motor ni sir. Parang GS. Parang GS 1200. Correct me if I'm wrong. Ah! Pag dumaan ka nga lang dito sa road na to, eh, madaming mga sirang daanan. Hindi na nga ulit na kumpuni. Para mas maganda pang dumaan doon sa Laurel. Kasi doon sa bandang Laurel, eh, maganda ang mga daanan ba, halos mga bagong aspalto, bagong gawa ang mga karsada. Ayun, simula na mag-traffic dito kasi dumadaan na tayo dito sa palengke mismo ng San Pascual. Sa bayan mismo ng San Pascual. <gasps> Oh, pagdating nga dito, traffic pa rin. Tanggol! <laughs> Si Tanggol.